Sa pagsikat ng araw, sa baybay dagat, hawak kamay sa ritmo ng bawat yapak.
Bukas na lang ako matulong dyan.
Sa bawat kwento at halakhak ng nakaraan, ang dunong ng ninuno sa puso'y natatanaw.
Alas sais ng umaga, habang tulog pa ang karamihan, kami ay gising na. Sa araw na to, hindi kami nagtanim o nag-ani, kundi lumusong sa dagat, humahanap ng biyaya ng kalikasan. Kapag malalaki ang alon at hindi makapalaot ang mga mangingisda, may isa kaming takbuhan, ang maputik na parte ng dagat malapit sa bakawan. Dito, makikita ang maliliit na hiyas ng dagat, ang pasyak at ang bulunan. Wrong timing ata kami guys at medyo malalim yung dagat. Try lang natin. Ang pasyak, kung hindi mo siya kilala, aakalain mong laruan lang. Maliit, may kakaibang hugis. Para itong saang, pero mas maliit, mas mahirap hanapin, pero magkasing sarap.
Hindi ako nakikita sa camera. Nakikita kayo maganda.
At ang bulunan, isang kakaibang nilalang sa dagat. Malambot, walang balutan, parang puso kong iniwan sa ere.
Ha? Wala, malalim masyado.
Pero kahit ganon, masarap din siya kapag sinawsaw sa suka o kalamansi.
Ha? Hindi ko nga abot yung
Lalo na kapag wala kang ibang ulam kundi dasal at konting asin.
Paano kung malalaman kung hindi ko maapakan, di ba? <laughs> Ha? Hindi ako marunong. <laughs> Maliligo na lang ako. <laughs> Meron na? Buhay, ba't mo tina... Ha? <laughs>
Sa gitna ng maputik at malalim na tubig, kinapa namin ang yaman ng dagat. Oo, kinapa. Kasi ganun din naman sa buhay. Minsan, kailangan mong kapain ang kahulugan kung nasaan ka na. Hindi lahat nakikita sa unang tingin, pati sa dagat, pati sa puso ng tao.
Hindi madali ang manguha. Lumulubog ang paa sa putik, madulas ang paligid at mahangin. Pero ganun talaga, kapag gusto mong may maiuwi, kailangan mong magsikap. Parang pag-ibig. Kung gusto mong tumagal, dapat marunong kang magtiis kahit sa putik ng problema.
This is naked sea cucumber.
Wow.
Sa paghahanap namin ng pasyak, napansin namin may mga bulunan din pala. At habang ako'y nakalublob sa tubig, naisip ko, ganito pala ang pagmamahal. Minsan, hindi maganda sa paningin ng iba, pero masustansya para sa kaluluwa. Nakahuli rin kami ng isang katamtamang laki ng hito.
Yeah.
Hindi man namin sadya, pero sapat na para sa hapunan. Minsan, sa gitna ng paghahanap mo ng isang bagay, ibang biyaya ang darating. Parang siya. Hindi man siya ang hinihiling ko, pero siya pala ang kailangan ko.
Oh my God.
That's a horseshoe crab.
Nakasalubong din namin ang isang horseshoe crab. Hindi namin siya kinakain. Hindi kasi siya pagkain sa amin. Alam naming may papel siya sa pagbabalanse ng kalikasan.
Canada hindi naman nangangagat yan, di ba?
Kaya siya ay pinalaya ko. Kasi hindi lahat ng mahuli dapat mong iuwi.
It's a horseshoe crab, guys.
Minsan, kailangan mong pakawalan ang mga bagay na hindi talaga para sa'yo.
Hindi naman ko siya kinakain.
Oh, wow!
Kaya pakakawalan ko na lang siya. Bye!
Makalipas ang dalawang oras ng paglalangoy, paggapang at tawanan, umuwi kaming pagod pero masaya. Dala ang ilang pirasong pasyak, ilang bulunan, at ang hito na kahit papaano ay ulam na rin. Ganito ang buhay sa isla. Kapag di makapangisda, ang dagat pa rin ang nilalapitan. Pero sa ibang anyo, hindi bangka, hindi lambat, kundi kamay, tiyaga at dasal. At kung may aral kaming bitbit ngayon, ito yun. Ang tunay na yaman, hindi laging nakikita sa ibabaw. Kailangan mong sumisid, kumapa, at maniwalang may magandang naghihintay sa ilalim ng putik.
Wow!
Hanggang sa susunod na kwento, ito ang buhay namin. Payak, maputik, pero puno ng alaala at pagmamahal. Ako po si Tito Iming at ito ang buhay ng magsasaka sa isla. Paalam!
C F C Channel one, tara at samahan. Balita at musika, tawanan at kulitan. Mula sa bayan hanggang sa kalangitan. Dito'y kwento natin, walang iwanan. May bagong chika.